Susunod, pag nadaan ako kahit pagkain, abutan kita.
Oh, salamat po, boss.
So yun, sana may makita tayo. May makita pa tayo na nandito sa kalsada. Kasi mamayang 12 PM, 12 AM, eh, Noche Buena na. Sana may makita pa tayo. So yun mga tol, nandito tayo ngayon sa may Esperanza Mall. Dito pa din sa Meycauayan, syempre. So nakita ko yun si Manong, nasa kabilang kalsada siya, no. So tatawid ako. Tapos alamin natin kung ano yung istorya niya, no. So tara, tawid tayo. <laughs> Nakita siguro ako ni tatay, ah.
Ito.
Tay! Anong ginagawa nyo? Anong ginagawa nyo? Taga dito rin kayo sa Meycauayan?
Oo, diyan ako sa Bulak. Sa may Philippine Pine.
Ah, sa Bulak.
Oo.
Meron akong bibigay sa inyo.
Oo.
Kaso iluluto nyo.
Oo.
Grocery. Iuwi nyo na lang.
Oo, sige.
Ha?
Oo.
Para yung pamilya nyo, ngayon Noche Buena, makakain din.
Oo.
Oh, maganda.
Oo, maganda, boss.
Maganda.
Oo.
Oh. <laughs> Kasi naghanap kasi ko ng ano, mabibigyan ng kahit pang Noche Buena lang. No?
Oo.
So, bibigyan ko na kayo para makauwi kayo. Tapos lutuin nyo doon.
Oo.
No?
Oo.
Ano po bang pangalan nyo muna?
Manuel.
Manuel.
Oo.
Okay. Pero taga Bulak lang po kayo.
Oo, Bulak sa may Philippine Pine. Sa may gilid ng pader.
Ah, okay. Sa may gilid ng pader.
Oo.
Taga dito lang din po ako sa Meycauayan. So, tinutulungan ko kasi yung mga, alam mo na, yung medyo kapos din ngayon, di ba? So, may bibigay ako sa inyo. Ang gawin nyo, umuwi na lang kayo muna sa Bulak para mailuto nyo.
Oh, sige.
Di ba?
Dala nyo na lang dito.
Okay yun, mas okay. Okay. Ano?
May stock ba?
Ha?
May stock?
Hindi, ito, dala-dala ko na. Ha?
Dito.
Sige. Okay. Masaya ka naman.
Masaya na ako, boss.
Masaya ka. <laughs> Sige. Eto, may dala ako. Iuwi mo, ha, para maluto.
Oo.
Sakto to.
Oo.
Pang ano, pang Noche Buena, no? Okay, bababa lang ako sa motor, no? Pero yung pamilya mo nasa Bulak.
Wala. Nalayasan na ako.
Eh, paano mo maluluto to?
Ha?
Paano mo maluluto?
Wala.
Paano mo maluluto?
Ano, sa may panggatong.
Okay, panggatong. Okay, sige. Sige, hawakan mo na. May hamon dito, tas mayroong ibang konting grocery, ha? Okay, bigay lang din sa atin ng sponsor ko to.
Oo. Oo.
So, bibigyan din kita. Regalo ko rin sa'yo, ha?
Merry Christmas.
Merry Christmas, no? Happy, ha? Dapat happy. Ha?
Oo.
Pagpasensya mo na yan. Sa susunod, pag nadaan ako kahit pagkain, abutan kita.
Salamat po.
Okay. Ingat, ingat. Ingat ha. Ingat, ingat.